Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Narito na ang bugso ng ating mga regional news. Dumako muna tayo sa rehiyon ng Luzon. Ikalawang sangay ng M M S U Marketing Center and University Store nabuksan na. Mga produktong bunga ng research and extension sa nasabing unibersidad, tampok sa nasabing pasilidad. Ang kabuang ulat, ihahatid sa atin ni Jude Pitpitan mula sa Laoag.
Nilukatanan ti Mariano Marcos State University ti Satellite Marketing Center and University Store a masarakan iti Administration Building abay ti Achievement Wall ti nasao nga unibersidad. Segun ken ni M M S U O I C President Doctor Primo Franco at ti nasao nga pasilidad ket maysa a nakapudno nga arapaap gapu ta daytoy ket mangipakita ti kinalaing dagiti Ilocano nga agparnuay kadagiti baro a produkto ken inobasyon. Makita ken magatang ti nasao a pasilidad dagiti produkto a bunga ti Research and Extension ti unibersidad. Karaman ditan iti Brown Krispies, Pigmented Rice Krispies, Black Garlic Products, Bamboo Crafts, Meat Products, ken dadduma pay. Mangnamnama ni Franco at ti nasao nga Satellite Marketing Center ket mangitantudo iti lokal nga panagnegosyo, panakasuporta ti mataginayon a panagpataod kadagiti a produkto ken mangestablisar kadagiti napapateg a panagkaysa saan lang iti uneg ti unibersidad no di ket iti entero komunidad ditoy Ilocos Norte. Manipod ditoy Radyo Pilipinas Laoag, Jude Pitpitan para iti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jude Pitpitan mula sa Laoag. Puntahan naman natin ang Agoo, mahigit pitong daan at apat na libong katao sa lalawigan ng La Union nakapagrehistro na sa National I D. Narito si Glenda Sarak para sa balita.
Baligi ang nakarehistro iti Step two ti Philippine Identification System no PhilSys ta seven hundred four thousand four hundred forty-five at tao dito'y La Union. Inwaragawag daytoy ti Philippine Statistics Authority no P S A La Union kas maibasar iti datos agingga idi Nobyembre trenta. Dagiti lima a lugar a kaaduan ti nagparehistro ket pakairamanan ti San Fernando City a one hundred twenty-three thousand seven hundred ninety-nine, Bauang a sixty-one thousand seventy-five, Agoo a fifty-six thousand seven hundred, Rosario a forty-nine thousand one hundred sixty-seven, ken Naguilian a forty-four thousand three hundred sixty. Sigon iti P S A tapno adda pay ang mapabilag ti PhilSys registration iti La Union ket agtultuloy ti panakapasayaat dagiti saysayangkat da a mobile registration, institutional registration ken school-based registration Tapno ad-adu dagiti individual a maalukoy nga agparehistro iti National I D. Manipud Agoo, La Union, Glenda Bacungan Sarak para iti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Glenda Sarak mula sa Agoo. Dakuin naman natin ang rehiyon ng Kabisayaan. Santa Cops ng Second Eastern Samar Police Mobile Force Company nagbigay ng regalo at kasiyahan sa mga bata nitong nagdaang Pasko. Ang detalye ng balita ihahatid naman sa atin ni Daisy Belizar mula sa Borongan.
Nag-ala Santa Claus an mga pulis han third Maneuver Platoon han Second Eastern Samar Police Mobile Force Company nga hinatag hin karisyuhan ha mga kabataan ha pira nga komunidad ha gindumara nga special candy distribution activity kakulop nga adlaw, adlaw han Pasko. Panuyo hini nga malipay an mga bata yana nga panahon han Kapaskuhan, diin tinatagan hin duon an pagigin mahinatagon ngan sugad man an paghigugma. Pira hadton mga kinarawat hin regalo nga candy an kabataan ha Barangay Santa Rosa, bungto han Balangiga, Eastern Samar. Sigon naman kan Police Lieutenant Dante Basibase, hepe han Second Eastern Samar Police Mobile Force Company, ini nga inisyatibo in kaparte han community relation efforts han Philippine National Police para masiguro nga mahimyang ngan talwas an selebrasyon han Pasko ha mga lugar nga ira nasasakupan. Ha kabug-osan, nagin mahimyang an pagsaurog han Pasko didi ha Eastern Samar. Mula sa Borongan City, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Daisy Belizar mula sa Borongan. Dumako naman tayo sa Sogod. Seminar sa Mental and Spiritual Health isinagawa para sa mga empleyado ng lokal na pamahalaan ng Bontoc, Southern Leyte. Ang kabuuang ulat ihahatid naman sa atin ni Ruel Bugnos.
Ang lokal nga kagamhanan sa Bontoc, Southern Leyte pinaagi sa Rural Health Unit uban sa kolaborasyon sa Human Resource Department nagpahigayon sa mental ug spiritual awareness sa program alang sa mga empleyado sa local government unit kaniadto nga Disyembre twenty-two, dos mil twenty-four. Kini nga maong programa gipangunahan sa mental health focal person nga si Myra Luz Gordues, ubos usab sa pagdumala ug paggiya ni Municipal Health Officer Doctor Eva Padalapat.
Nagsilbi nga mamumulong sa mga kalihukan si Reverend Father Irvin Octot sa Santo Niño Parish sa lungsod sa Bontoc, Southern Leyte. Ang mga programa nagtumong sa pagpasiugda sa kamahinungdanon sa mental health ug supportive work environment sa tanan nga mga empleyado sa L G U. Gihatagan og gibugaton ni Father Octot ang bili sa usa ka disiplinado nga hunahuna, pagmintinar sa maayo nga relasyon, pagpakig-uban sa kinaiyahan ug pagsuhid sa mga kapabilidad sa usa ka tawo ug ang pag-amuma sa usa ka maayo nga lawas, hunahuna ug kalag. Balita gikan sa Southern Leyte, kini si Roel Bugnos para sa Radyo Pilipinas sa World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Ruel Bugnos mula sa Sogod. Dakuin naman natin ang rehiyon ng Mindanao. Diamond Troopers sumali sa Simultaneous Interfaith Prayer Service para sa ikawalumpu't siyam na anibersaryo ng Armed Forces of the Philippines o A F P. Ang detalye ng balita ihahatid naman sa atin ni Ryan Carbon mula sa Cagayan de Oro.
Kaniadtong Disyembre twenty, dos mil twenty-four, miduyog ang mga Diamond Troopers sa dungan nga Interfaith Prayer Service ug flag raising ceremony aron paghandom sa ika eighty-nine nga founding anniversary sa Armed Forces of the Philippines nga gipahigayon sa fourth I D Headquarters sa Camp Evangelista, Cagayan de Oro City. Ang mga kalihukan nga gipanguluhan ni Brigadier General Consolito Yecla, Assistant Division Commander, uban sa mga opisyal, enlisted personnel og civilian human resources sa fourth Infantry Division, nagpasiugda sa pagsalig sa organisasyon sa pagpalambo sa inclusivity og suporta alang sa tanang individual bisan pa man dili pareho ang ilang pagtuo, etnisidad o kagikan. Dugang pa, kini usab usa ka pagpasundayag sa panag-ihusa og paglaom diin ang matag partisipante magiusa sa pag-ampo alang sa kalinaw, pagsabot ug mas hayag nga kaugmaon alang sa nasod ug sa kalibutan. Gikan sa R P one Cagayan de Oro City, Ryan Carbon para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Ryan Carbon mula sa Cagayan de Oro. Puntahan naman natin ang Zamboanga, Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o D A B four sa Region nine namahagi ng tulong pangkabuhayan sa mga mangingisda sa Zamboanga City. Narito si Shirley Espino para sa balita.
Antes del fin del año, ya distribui mga livelihood intervention al Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o D A B F A R nine con el cuantos mga pescador na ciudad de Zamboanga. Highlight de la actividad que conducí recientemente na Conference Hall del B F A R nine aquí na ciudad, amo el dalida de mga ayuda para na busca vida del mga pescador que estaba na Distrito dos. Parte del mga asistencia que dale el gobierno amo el veinticuatro bilog de Deep Sea Seaweed Nursery, un unit de thirty-footer motorized F R P boat, treinta y siete bangus fry collecting gear, ochenta bilog de rechargeable L E D fishing headlamp, y treinta bilog de life jacket y otros pa. Junto con el B F A R, amo el oficiales local del ciudad, donde explica también la importancia del mga ayuda que ta dala el gobierno por medio de mga programa y servicio ng mga pescador para ayuda na di ila busca vida y también na comunidad. Desde aquí na R P Zamboanga, si Shirley Espino para na Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Shirley Espino mula sa Zamboanga. Dumako naman tayo sa Butuan. Department of Social Welfare and Development o D S W D sa Caraga Region, tiniyak na sapat ang supply ng family food packs sa rehiyon sa kabila ng ipinadalang F F Ps sa Bacolod City bilang tulong sa mga naapektuhan ng pagsabog ng Mount Kanlaon. Ang detalye ng balita ihahatid sa atin ni Jocelyn Morano.
Gipasalig sa Department of Social Welfare and Development o D S W D Caraga nga nahulipan ang mga gipangkuhang Family Food Packs o F F Ps gikan sa mga estratehikong bodega sa rehiyong Caraga nga gibiyahe padulong sa Bacolod City. Gipaniguro ngadto sa publiko nga pabilin ang kaandam ug bastante ang supply sa mga F F Ps sa tanang mga bodega sa nagkadaiyang lugar sa rehiyong Caraga. Ang pagpatin-aw gihimo human gibiyahe sa barko ang four mil ka mga F F Ps niini lang nakalabay Lunes ug nasundan pa kini sa dugang three thousand five hundred ninety-two ka mga F F Ps kansang gilauman nga nakaabot na kini kagahapon adlawng Pasko sa Bacolod City. Kinatibuk ang seven thousand five hundred ninety-two F F Ps ang gihatag sa D S W D Caraga agig tubag sa mga panginahanglanon ni adtong mga pamilyang gipanghikling human maapektuhi sa pagbuto sa Mount Kanlaon didto sa Negros Islands. Gikan sa R P Butuan, kini si Jocelyn Morano para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jocelyn Morano mula sa Butuan. Puntahan naman natin ang Iligan. Mga kapulisan, doble ang efforts ngayong holiday season sa Region ten. Ang kabuang ulat, ihahatid naman sa atin ni Sharif Timhar Habib Majid.
Doble gyud ang paningkamot sa kapulisan karong holiday season aron masiguro ang kaluwasan ug kahapsay sa Northern Mindanao Region. Kini ang pamahayag ni Police Regional Office o Pro ten Director Police Brigadier General Jason De Guzman sa gipahigayon nga presentation of Client Satisfaction Survey result sa Mindanao Development Authority o MINDA ning bag-o lang. Matud niya, padayon nilang gitugutan ang mga barangay ug lokal nga kagamhanan nga magsilbing force multipliers tungod kay dili masakop sa kapulisan ang tanang lugar. Gipasalig usab ni De Guzman nga iyahang gimanduan ang mga pulis nga magpabiling mabinantayon sa kadalanan aron masiguro nga mapanalipdan ang matag tawo. Gipasugdaw sab niya nga modawat ang Pro ten sa mga suggestions aron mapauswag ang ilahang serbisyo ug labi nga mapanalipdan ang mga lungsuranon. Gikan sa Radyo Pilipinas, Iligan, kini Sharif Timhar alang sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
At inyong napakinggan ang ulat ni Sharif Timhar Habib Majid mula sa Iligan. Dito na nagtatapos ang ating regional news.